Okay guys, okay guys, uh, magandang araw sa inyo lahat. Ngayon, ito na yung part two, inaabangan nyo. Meron akong wisdom tooth dito na nakalubog or impacted, ano, nakalubog sa gums. So pupunta ulit tayo kay Doctor Leda, which is painless. Yan, painless Dental Clinic. Yan, shout out sa inyo. Pupunta ako ngayon doon, nine A M ang aking appointment after two years. So ngayon ako nagka-budget. So yun narito, nabunot na sa taas dito. Meron pang isa rito. That's why it caused bad breath. So ano pa? Tara. Okay, para sa kaalaman ng lahat, yung uh, uh, clinic ni Doctor Leda or uh, Painless, narito lang siya. Dito lang sa may simbahan. Ano? Hindi ko alam kung dito ba yan. Dito, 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 dito lang. Ayan, dyan. Ito yung simbahan. Ayan lang, dyan.
Ano nga.
Ayan, sasalang na to. Nire-recommend ko tong ano nyo eh, clinic nyo. Ayan, ang daming business na nakaraan.
Kaya lang, yung mga nagtatanong sa akin, malalaking lugar.
Kaya nga, <laughs> gusto nga yung iba lumuwas.
Nasa, nasa, iba, nasa Laguna, Rizal, ay lagi sabi ko dyan nyo napabunot.
Okay, sa mag-travel kayo.
Kasi mura daw. Eh, yun ay depende sa tingin ko.
Oo. Depende sa... <laughs>
Pagka tinignan ko mahirap, ano, papa-x-ray nyo, gano'n.
Uh, yun, na iba yung presyo. Oo. Uh, so ngayon, eh, ito, si Doc, the best to sa Gumaca. Gumaca, Quezon. Nagdi-D J din ako, Doc, sa ano, radyo natin.
Ah.
Babatiin ko kayo doon. Iyan natin tong clinic niyo.
<laughs> Hindi, kahit wag na.
<laughs> Ah, wag na.
Hindi, hindi.
Sige, sige.
Ngipin natin. Dito ba? Maya, maya. Ayun na lang. Baba nga po. Ilan taon ka na nga? Edad mo?
thirty-six na, Doc.
twenty-six.
Dali lang. Kinakailangan dito x-ray.
Mm.
Masyadong nakaano to. Nakalubog.
Mm.
X-ray kailangan dito.
So, kailangan na x-ray, Doc.
Oh, x-ray na kailangan ito. Ganito yung case na masyado nakasabit sa neck ng kabila.
Oo, no.
Eh, ngayon ito, yung sa iyo, ganito ang kaso.
Okay. Ah, nakaganyan ang case niya.
Mm. Kinakailangan na x-ray para makita natin kung saan padadaanin ang ngipin mo.
Oo, yung kung saan bubunutin.
Oo, minsan meron ng pagkakataon na makikita ko yung ngipin mo kung may sira itong katabi,
Mm.
binubunot na to.
Binubunot na rin yung katabi.
Oo, dalawa na siya.
Kasi baka madamay.
Mm-mm, hindi. Damay na, kunyari, nakita natin, may bulok na siya, bubunutin na to para madali na mabunot itong third molar mo.
Mabulok, baka mabulok. Ah, okay, okay.
Ngayon, kung wala pang sira ito, at ito lang aalisin natin, ang rate na yun ng bunot ng wisdom tooth, ten K pataas.
Mm. Oo.
Ang rate ngayon namin, ha?
Oo.
ten K pataas. Depende pa yan sa x-ray na makikita ng doktor.
Okay.
Kung mahirap bunutin yan, aabutin ng mga twenty yan.
Okay, okay, okay.
Ganyan, no? Kaya kinakailangan pa x-ray muna.
So, kailangan ma-x-ray ko muna.
Oo.
What if ganito ang case ko, yung kagaya ng dati?
Hindi, hindi ganito. Ganito yun sa iyo. Yan, medyo nakalutang pa. Yan.
Na, nakaganyan pang ano.
O, di ba, siningila kita nung wala pang five thousand yung singil ko sa iyo.
Oo, wala, wala pa, wala pa.
Kaya sabi ng mga nagba, nag, may sa akin, mura dok ang wisdom tooth mo.
Ay, message. Ah, uh, oh, yan, nakadepende po.
Kaya depende yun sa bubunutin ng ngipin.
Sa, depende sa sitwasyon ng ngipin.
Oo. Sitwasyon. Oo, yan, yan.
Ayan.
Yan, ganyan, yan.
Okay, okay.
Oo.
Saan ang recommend nyo naman na pwede ako magpa... Den...
Dito lang kay Ilagan.
<clears throat> G, G.
Dito sa, baka open nga. Ay, linggo ngayon, ano.
Oo.
Dito kay Provident.
Magbaka sakali din ako. Makukuha din po yung agad, Dok.
Oo, makukuha din.
Para at least malaman ko kung magkano.
Ito, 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 ito.
Provident Dental Clinic. Saan malapit yun, Dok? Sa Mabini.
Dito, kay, dito, dito. Simbahan. fourteen yun.
Uh, ngayon po ay fourteen. So ngayon ay mapa-x-ray muna tayo. Tingnan natin kung ano sitwasyon ng ngipin.
Anong address mo nga?
Ah, Barangay Rosario, Dok.
Dito sa Gumaca.
Apo.
Ah, ah Gumaca na rin ano.
Gumaca na rin, Dok. Dati ako'y Buena Vista po nung last, nung previous year na.
Hmm. Saan ka ba na nagtuturo ngayon?
Sa San Vicente po, Lamon Bay.
Ah, dito.
Ah,
Oh, lapit lang pala. Ilan taon ka na?
thirty-six, Doc. So ayun, binigyan ako nito ni Doc at kailangan ko munang magpa-x-ray para sure kung anong posisyon ng ngipin ko, ano. Okay, so ayun, nakita ko agad yung uh, dental care. Ah, dun. Lumagpas ako, ano. Dito yung recommend ni Doctor Leda. Ayan.
Okay guys, so ayan, uh, bigo tayo ngayon na magpabunot at uh, Monday, bukas, magpapa uh, magpapa-x-ray muna tayo. Sana okay yung positioning ng ating ngipin or yung wisdom tooth. Kasi ang sabi ni Doc kanina, kapag yung isa daw ay bulok na nadamay, meaning kailangan na rin bunutin para mas mab- mabilis na mabunot yung pinakang wisdom tooth sa dulo. Ano, uh, medyo may kaba ako kasi siyempre, nakalub- malay mo, nakalubog talaga yung ngipin ko. Yun na yung mga cases or case ng aking ngipin. Ano. At ayun, uh, sabi ni Doc, uh, around ten thousand to twenty thousand, depende pa daw sa bunot yon. Depende pa sa kung gaano kahirap yung posisyon ng ngipin. Siyempre, mahirap nga naman magkalikot ng mga ano at delikado. Kaya doon tayo sa sigurado na kay Doc Leda na talagang matagal na sa serbisyo ng pagdedentista, no, kay Doc Leda. At ayun, malalaman natin yan bukas. Bukas magpapa-x-ray ako. So hanggang dito na lang muna yung video ko. Panoorin nyo na lang yung mga susunod kong video. At yun, enjoy lang. Just follow, subscribe, click, at saka mag-comment kayo sa section na to. Okay.